Good afternoon mga bro. Andito tayo ngayon sa mga alaga natin. At uh, ayun. Kakatapos-tapos lang din natin na magpakain, ano? Maglagay ng kanilang tubig. At yun nga, naglinis-linis tayo bahagya rito. Yun nga lang, wala pa rin tayong pambili ng patuka ng mga alaga natin. Kaya tiis-tiis muna ang mga alaga natin. Diba? Kaya nang amo nila, tiis-tiis din. Ayan, naglilim yung itim natin. Saka yung clear natin dito. Oh. Hindi na siya umalis, talagang dito na lang siya. Kaya ayos na ayos yan. Isa doon na napisa. Okay na okay rin. Nakapagpapisa na sila. Kaya yun lang, isa nga lang. Pero okay na rin kahit paano. Alam natin na kahit paano, breeder pa rin sila. Kahit may edad na. Yun dito, pinakawala natin. Ayun yung male, dito sa loob. Yung female, ayun. Itim na yun. Hindi naman umalis na yan. Dito, dito na lang din yan. Yun nga lang, yung male, pagka nakalipat sa taas, mahirap bumaba. Yun ang problema natin dyan sa male. Hirap siyang bumaba pagka <laughs> andun na sa bubong. Ito, yung male natin na to. Yan. Si Boy Tumbling. Tumatambling pagka tumatambling-tumbling pagka nasa ere na. Ayan yung anak niya. <laughs> Kamukha niya. Kakawa lang yung mga kalapati natin kasi isang beses na natin napapakain isang araw. Gawa nung wala nga tayong pambili pang patuka. Siguro bukas daw, uh, magkakaroon tayo ng cash part. Pag may konting uh, ano, budgetan natin to. Para kahit papaano hindi naman mukhang kawawa. Lagi tayo nagbabasa rito pa kasi nga sobrang init. Time check, five thirty-seven ng hapon. Yun, nagpapakain, no? Nagpapakain siya. Anak niya. Anak siya, parehas siya mga yan. <laughs> Pinabarako siya ng anak niya. <laughs> Diba? Kaya parehas yan. O, tingnan naman, binabarako siya ng anak niya yung isa. Yan yung second batch natin.
Tayo, oh, third batch pala, tsaka ito yung third batch na anak nila. Ito namang brown na to, ayan, yung kalawang nina yan, anak yan ng Homer, ito, tsaka ng black. Yung manok natin, naglilimlim na, kaya hayaan na lang natin siguro. Hindi na natin siguro pakata ito. Kawawa naman eh. Ang plano ko na lang siguro dito, talian na lang siguro yung female. Ah, female, yung male. Yan. Tapos buksan na lang natin yan para makagala-gala yung mga female. Pero tignan ko muna. Hindi ako sure. Baka kasi kung saan-saan sumuot eh. Diba? Baka kung saan-saan sumuot. Ang kawawa naman yung isa, hindi nakakakain. Yung isa na yun, yun yung sinabi ni Kenneth na merong ano, na merong uh, bulutong. Ayun. Yun sila oh. <laughs> Ang dami na. Dati, nag-aalangan tayo pakawalan. Ngayon, lahat sila nakakawala na. Mga balikin na rin. Kaya, ang dami na nating alagang kalapate. Aayusin na lang siguro natin tong kulungan natin. Pag-isahin na lang siguro natin. Lalakihan lang. Tingnan natin kung anong magagawa natin dito sa mga to. Kasi parang masikip para sa akin tong kulungan nila eh. Total naman na bumabalik na silang lahat. Gagawa na lang natin to ng isang malaking kulungan lang. Isang pinto, nakas nakasya tayo maglabas-pasok. Tsaka maano yung mga pugad nila. Yan na lang siguro ang gagawin natin. Ah, mamayang gabi, bisitahin ulit natin to mga to. Tignan kung sino yung hindi nauwi. Oh, ganda ng bagong inakay. Oh, diba? Kaya bakit parang ika-ika? Ganda ng bago natin inakay. Ayun, sa taas, yung kapatid niya, ayun. Oh. Diba? Kaya ika-ika tong isang to. So, ito, hen din to. Woo! Yun lang, yung isa yung napapakain niya, yung isa hindi. Kawawa naman yung isa.
Hmm. Diba? Yun, hanggang dito na lang ang ating video for today. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Bye-bye!